Yo, what's up? Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Dito, meron na naman isiniwalat si Atty. Glen Chong after na makipaghiwalay na siya, kumbaga, di ba? Kinat niya na yung ugnayan nila, nagkaroon na sila ng closure dahil nga ilang beses siyang napahiya dahil sa mga appointment na biglang nire-reject or nandun na siya yung pangalan niya, biglang nawawala. Ngayon, nag-research na daw siya rito. So, meron siyang mga nakitang meron siyang mga nalaman. So, panoorin natin ang itong mga nalaman ni Glen Chong tungkol kay First Lady at sa Smartmatic.
Liza na I'm going to have a meeting with the owners of Smartmatic. I need two technical guys with me, but not you, because they hate you so much. That was between March 7 and March 21. I found out from the Bureau of Immigration na dumating dito ang isang Peñate Martinez Roger Alejandro. Dumating sa Pilipinas, from my source at the Bureau of Immigration, dumating dito ang isang nagngangalang Peñate Martinez Roger Alejandro. He was born on 22 April 1975, a Venezuelan citizen. He arrived in the Philippines on March 17. So sabi ko, ang meeting namin ni Liza Marcos na sinabi niya na but not you because they hate you so much was between March 7 and March 21. Dumating dito in between that date si Roger Peñate Alejandro Martinez.
Sino kaya yon? Ano siya?
Sino kaya ito tinutukoy dito ni Glen Chong na Venezuela ba yan? Basta, foreigner.
Dumating siya ng 17 8 March 2022, umalis ng bansa 5 April 2022. Then bumalik uli siya sa Pilipinas 19 April 2022, lumabas uli 23 April 2022, then bumalik uli sa Pilipinas May 3, 2022, and umalis finally on 18 May 2022. In other words, nandito siya a few days before the elections and a few days after the elections.
Sino kaya ito?
And also within that date na sinabi ko, March 7 to March 21, between that date ang meeting namin ni Liza Marcos na sinabi niya na magkikita sila ng may-ari ng Smartmatic.
Sino?
Dumating nga rito si Roger Alejandro Peñate Martinez, March 17, May 2022. Now, sino ba si Roger Alejandro Peñate Martinez? Chinek ko po siya sa Companies House. Yung Companies House, para siyang SEC ng United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Siya yung SEC ng Great Britain. Companies House show, the records of Companies House show na si Roger Alejandro Peñate Martinez, born in April 1975, so tugma po siya doon sa database ng immigration natin, Bureau of Immigration. Born in April 1975, also Venezuelan citizen, is an active director of SGO Corporation Limited with company number 07477910 at nakalagay 88 Baker Street, London. The same register shows that ang previous name ni SGO Corporation Limited is Smartmatic Limited. So, in other words, makonect mo na si Roger Alejandro Peñate Martinez, active director ng SGO Corporation Limited, previously Smartmatic Limited. Then, chinek ko rin po yung LinkedIn website. It's a business and employment focused platform, social media
Oh, linawin natin ha. Hindi po siya owner ng Smartmatic. Yung dating Smartmatic na ngayon SOG na. Okay, iba na. So ibig sabihin, parang sinasabi ni Glenn Chong dito, may alam ito pagdating sa Smartmatic na dumating sa bansa during the time na magmi-meeting si Liza Marcos at ang Smartmatic. Okay, antayin natin ha. Oh.
platform. Nandoon din po yung entry ng isang nagngangalan Roger Piñate. Si Roger Piñate, sabi niya, he's the president of Smartmatic.
Oh.
He obtained his education at the Universidad de Bolivar, Universidad Simón Bolivar in Venezuela.
Okay.
So Venezuelan siya. And it shows that he spent the last 23 years working for Smartmatic since 2010. At 2000. Then nakalagay po sa kanyang profile, sinabi niya, about 20 years ago, I used my degree in electronic engineering to help me write the source code for the first voting machine for a company called Smartmatic that I had co-founded. So, ma-establish na natin ngayon na si Roger Peñate Alejandro Martinez arrived in the Philippines about the time na nag-meeting, sinabi ni Liza Marcos may meeting siya sa may-ari ng Smartmatic with two technical guys, of course, because she does not know anything about transmissions and all. So, kailangan niya ng dalawang technical guys to explain. So, dumating dito itong Roger Peñate Martinez, who is the co-founder of Smartmatic per his own admission.
So, indeed, nagkita yung dalawa at nag-usap.
Ayon, tama. Sorry medyo nagulan ako. Co-founder pala siya ng Smartmatic. So sinasabi niya, itong, di ba, kumihingi ng dalawang technical group. Tapos inamin pala dito, kasi una pagkasabi niya, former Smartmatic, tapos naging SOG or something, another company. But dun sa dulo pala, sinasabi ni Glenn Chong na siya ay co-founder, okay, at the same time, eh president na ng Smartmatic.
In other, ano to, parang pinalalabas dito para lang ano, in other words, connected pa rin ito sa Smartmatic, itong tinutukoy na foreigner ni Glenn Chong. Nakuha nyo, siya rin yung, sabihin natin president, basta connected pa rin siya, high top official to ng Smartmatic, na dapat na ka-meeting ni First Lady Liza Marcos tsaka ni Glenn Chong nung nanghihingi ng dalawang technical group. Nung pinahiya siya nung unang-una na hindi siya kasali dahil nga galit na galit sa kanya yung Smartmatic. So, ito yun yung tinutukoy niya.
Okay? Yun ang pagkasabi ni Glenn Chong dito.
And subsequent
So parang sinasabi niya, dumating dito para makipag-meet daw, di umano, okay, kay Liza Marcos, dahil yan yung time na naghahanap si Liza Marcos ng technical guide na makakapag-explain sa kanya kung ano ang Smartmatic at Chuchenes. Ralph Joseph Bihag, salamat po.
circumstances will show na meron nga silang agreement. And to be frank about it, the agreement is to neutralize me. Kasi natakot si Smartmatic na baka maupo ako sa Comelec, eh, wala na siya pag-asa. Imagine, the contract in 2025 is around $350 million. That's a lot of money for them.
350 million sa Smartmatic? Kaya pala naman eh.
Dollar pa usapan dyan, hindi pesos yun ha. I-convert nyo yun sa pesos. Sabihin natin times 50. Talaga malaking pera yun. Eh, siyempre, election pa yun. Di ba? Diyan dadaan ng boto. So, talagang malaki ang singilan.
Tuloy.
So, after that, nung sinabi ko kay Hubert na hindi, kakalas na ako sa inyo. So, nag-meeting kami. He was trying to show na meron siyang listahan, but he didn't peek at the list. Hindi ko na tiningnan yung listahan. Ang sabi ko, I don't want to beg for crumbs. Tira-tira na lang yan.
Abuloy na lang yung abuloy. So may listahan na daladala na yung kausap niya ng mga listahang libreng posisyon. Hindi kaya yun, ano, MTRCB.
Kumbaga, latak na lang yung natira sa kanya. Yung nasa ano na, hindi na masyadong Sigurado hindi na related sa eleksyon. Kasi yung ngayon gustong-gusto ni Glen Chong, yung related doon, yung COMELEC, yung National Telecommunication ngayon, DICT na yata ngayon yan eh. So, yung MTRCB, <laughs> sabi nga ni Banat By, medyo malayo sa eleksyon. So, latak na talaga ang ibinigay sa kanya na tinabla ngayon ni Glen Chong. Sabi niya, ayoko na. Di bali, nasa inyo na lang yan.
Joke lang, joke lang. Kung ano no ng ano, posisyon. Parang bibigyan na siya ng latak, ika nga.
Inyo na yan. I'm not interested. So sabi ko, so I laid down my terms. So itong sinasabi ko ngayon, I promise them, this will come out. Ilalabas ko ito sa publiko para malaman ng taong bayan na nag-usap kayo ng Smartmatic.
Nakapatay. Nakapatay.
And kung ano man yung resultang nakita nila General Rio, ni Frank Isaac at Blas Lagman, yun na yun. Yun na yung resulta ng pinag-uusapan nila with two technical guys to my emphatic exclusion. So remember, nung unang meeting, pinapunta ako on instruction of Liza Marcos. The second one, no, you cannot be because they hate you so much. So nung sinabi ko na ayoko nang tumanggap, nag-meeting uli kami noon, pangalawa.
Nako.
In-offer po nila sa akin yung head ng Task Force on Ending Hunger. So natawa na lang po ako. Sabi ko, no, I'm not going to accept that. Yeah, I'll be set up for failure. Hindi
Binigyan, ano daw yon? Task Force for Hunger. Yan ba yung ano, Special Advisor for Poverty? Yan din ba yun?
Oh, parehas lang yun. Yung napunta dun sa isang abogado na may ganon, <laughs> di ba? So, hindi niya tinanggap kasi napakalayo nga naman ng posisyon na yun. Ano yun, parang pambayad lang talaga sa kanya na nasabihan lang na nabigyan siya ng posisyon para manahimik. Di ba? Makikita nyo rito talagang pinipilit siyang patahimikin sa pagbibigay ng posisyon na hindi naman related. Pero bago yun, ilang beses siya ipinahiya. Di ba? Inoperan ka tapos pagdating ng time na i-appoint ka na, biglang mawala pangalan mo. <clears throat> Medyo talagang nakakainis yun. So, ang pinaka-bottom line lang naman itong nilabas dito ni Glen Chong is yung tungkol sa Smartmatic na talagang malaki ang posibilidad na minamanipula ng Smartmatic ang botohan dito sa Pilipinas. Diba? Kasi nga, dapat yan, neutral sila, hindi sila nakikipag-meeting kung kani-kaninong mga kumakandidato. Dahil siyempre, conflict of interest yun. Saan ka nakakita tatakbong presidente? Nakikipag-meeting sa presidente ng Smartmatic na siya ang magbibilang sa kanila dadaan yung botohan. Nakikipag-meeting. Di ba? Doon pa lang medyo conflict of interest na yun eh. So, abangan pa natin itong mga lalabas na expose ni Glen Chong. So, maraming salamat po.